Yan na, yan na, yan na.
Dito, dito, dito.
May lupi.
Ito, ito, may lumalabas na ulo rito.
Oo. Papunta dyan, oh.
Ito, ito, ito.
Ha? Laki.
Laki. Ayan, ayan, ayan. Okay, mga bro, ayan. Andito tayo. Ang lalaki na naman daw nakita ng mga pinagunusan dito. Kaya yan ang pupuntahan natin, lalo, lalo na dito sa kabilang bahay dito, walang tao. Dahil nakakita sila ng malalaking kobra. Yan ang tinest nila sa atin. Yan ang hahanapin natin ngayon. Ayan, bro, punta na tayo dito sa abandonadong, dito sa mga bahay. Hindi pala abandonado. Iniiwan-iwan lang nila dahil natatakot sila. Ayan. Mga aso na lang naiwan dito. Ayun. Sinilip mo na itong yerong ito? Ha? Hindi pa.
<laughs>
Mangalkal kami, ako, matras kang bagya. Matras kang bagya, mangalkal kami, magbantot.
Keni, atin keni. Sigurado. Atin keni. Sigurado yan.
Buwa mo, dahil ito.
Gulgul na pa mu. Gulgul na. Puta, gamal na yan.
Yan, bro, napakalaki ng pinagbalatan. Sigurado na mayroon laman yan.
Si Arnel.
Iwan na yata din.
Ay, Rex. Hindi ko na dyan. Kailangan wala dyan, ah. Kung sakali man mayroong laman ito, nandiyan pa yung nagbalat. Nandiyan pa yung nagbalat, eh baka matakasan lang tayo dyan, ah. Ito, ito, ito. Ito, ito.
Tuya yan. Yung meron ngayon na. Tagagas ka na. Tagagas. Ay, ni? Ano na? Tapatan, oh. Oh.
Ay, eh.
Naglukid ya keni. Ito na keni. Pinaglabiat.
Eh, pakayap pa po tayo.
Ha?
Hindi mo kaya.
Yung nagagas ya keni. Bilang ito, din tayo. Oh. Nakapatag yan, eh.
Yan, pagin tayo,
Oo. Ayan, bakas na, oh. Uy,
Ilipat muna natin.
Uy, makakaya. Ay, bulbul kayo. Ini ko lagi ang pagkain.
Ayun. Ayan.
Wala na, umalis na, oh. Ganda pa naman, laki ng balat.
Tamo. Ito ko niluto yan eh.
Ayan, oh.
Ito na. Yan na, yan na, yan na. Gaya lupi.
Ito, ito, may lumalabas na ulo rito.
Oo. Papunta dyan, oh.
Ito, ito, ito.
Ay, ito na. Ito na.
Brad.
Oo.
Laki.
Laki. Ayan, ayan, ayan. Ayan na, papunta na dyan.
Ayan. Ay, ay, kadagul na. Ay, ay, kadagul na.
Wow.
Ay, kadagul na.
Ay, ang laki. Galing ito sa sunog.
May kinain.
Ay, muntik na masunog
Kumain ng daga.
Sakto yung ano yun, oh.
Ay, Ang laki naman.
Dagul na.
Yan na nga yung nagbalat, oh. Pero galing sa sunog, oh. Nasunog-sunog yung balat, oh. Sunog ito.
May ano na, may peklat.
Oo.
Baba, baba.
Susuka?
Eh, wala ko mo rin eh. Oh, ay, kapatid. Kapatid kaya lang.
Susuka, pabaya mo.
Wala pa, Itlog.
Susuka na, susuka. Itlog.
Itlog.
Iklog ang kinain, oh.
Anong itlog yan? Itlog ng
Itlog ng manok.
Iklog ng manok. Oh. Ayun, oh. Kaya pala sunod-sunod, oh. Ang dami.
Sumuka. Oh, nagsusuka pa.
Ano kayo?
Ang baho pa naman ng suka.
Wow!
Dagul, ha?
Laki! Oh, ang bango ng iklog. Oh!
Ay, kabla.
Ng teteng.
Wala na eh.
Eh! Kumain na. Inubos niya ata yung mga iklog. Ha? Mga iklog ang kinain, bro. Mga iklog ang kinain. Hey! Hey! Sandali, hugas ko lang ng kamay. Ito yan, mga bro. Nahuli natin, ang laki, yung nagbalat. Ha? Pinag-uubos niya yung iklog. Ang linalabas sa kanya, eh, puro iklog.
Ayan, ayan, ayan. Ito kaya, puta, ito pa.
Wow, kinaya. Ay, mga bro, tara. Yan, nahuli natin. Napakalaki ang nahuli natin.
Wala, may tubig.
Ah!
May tubig.
Tubig. Ay, mga bro, tara. Magpapauwi-uwi na tayo. Hapon na. Gutom na gutom na ako, tara.